Pag tinanong ka ba ni Big Brother, bakit karapat dapat ka maging housemate? Bakit ka dapat maging housemate sa bahay ni Kuya? At bakit sa palagay mo dapat makapasok ka sa bahay ni Kuya? Bakit ikaw yung karapat dapat pumasok sa bahay ni Kuya? Ayan, ate! Itatanong ko sa'yo.
Ano?
Di ba sobrang trending ngayon nung ano, nung PBB audition?
Nang?
O bakit hindi ka ba nangarap maging housemate minsan? Aminin mo.
Housewife lang.
Wow!
Wow.
Ay, natupad ba naman yun?
Oo.
Eh kasi di ba, pangarap natin na ano kaya pakiramdam maging ano ng PBB? Eh, syempre audition, kailangan malaman nila bakit karapat dapat ka sa loob ng bahay ni Kuya. So pag tinanong ka, bakit ka dapat maging housemate sa bahay ni Kuya?
Simple lang.
Hmm, bakit?
Sabi ko, kuya, karapat dapat ako sa'yo dahil kailangan mo ng bungangerang tao dyan sa loob ng bahay mo. Kasi pag kunya yung mga kasama ko, mga duyot, o, di ba?
Hmm.
Tapos backstabber ako.
Ay. Ay, magandang ganyan.
Saka backfighter.
Tama.
O, di ba?
Oo nga, para. Kasi syempre kung bakit mabait?
Siyempre, hindi tataas ang rating pag hindi ko pinag-aaway yung magkakasama sa
Ay, tama yan. Oo nga, oo nga. O, kuya, kailangan mo daw po ng isang bungangera at backstab.
Backstabber and backfighter.
Okay. Yan. Tsaka backwash, ganyan.
Saka backward.
Ayan. So, ikaw yung magbibigay ng drama sa PBB.
Ako magbibigay ng gulo.
Yes! Hindi ko ikaw pa mananalo sa dulo.
Ay, di malabo.
Laruin mo sila, no?
Parang, ma- parang sila lahat mapo-force eviction.
Tsaka kadalasan ng ganyan sila yung mga nagtatagal sa top 4 eh.
Wow!
Oy, kabog ka. Tama, tama. Kaya kailangan mo po ng backstab sa loob.
Yes. Kasi nga, wala, magiging boring yung kwento ng bahay ni Kuya.
Pag lahat mabait, no? Sa bagay, di sana ano na lang, sa bahay na lang bahan.
Para sa bahay ko na lang, di ba?
Hmm, ganito bagay, tama, tama. Thank you, ate, ha.
Ano?
Salamat. Ayan, dito, Ding! Gumala, Ding.
Hi.
May tatanong ko sa'yo.
Ano yun?
Ayan, mami.
Hindi naman, baka mamaya chismis yun ah.
Hindi yan chismis.
1 plus 1 yan, 1 plus 1.
Hindi. Hindi rito logic. Seryoso to. Kasi di ba sobrang trending ngayon sa Facebook nung online audition ng PBB. Di Pinay Big Brother na. Eh, <laughs> pag tinanong ka ba ni Big Brother, bakit karapat dapat ka maging housemate? Mm.
Basic, kailangan nila ng prangka doon.
Mm.
Prangka ako, di ba?
Oo.
Bawal ang plastic sa loob.
Ay, magiging boring ano pag walang prangka.
Oo, kasi yung iba sabihin, di ba? Ang sabi nga ni Big Brother, magpakatotoo ka.
Oo, totoo nga.
Ngayon nilalabas ko yung tunay kong ugali.
Ang sipag para manito guys, magagalit talaga sa inyo to.
At hindi mo naman inaruhan yung mga pinagkainan mo dyan!
Ay, oo nga. Kailangan nga niyan.
Bawal ang tamad doon.
Totoo.
Kasi meron sa mga pumapasok sa loob ng bahay ni Kuya yung mga pabosi, pero bawal yon. So, magsasalita tayo, magsasalita.
Oo.
Kasi hindi naman patas yung lahat tayo nagagalawan, tapos
Tsaka galing, ano maganda yung may galing sa side natin na mga hindi gano'n kaya ano, yung mga hindi mayaman.
Oo. Kaya hindi pwede yun, kailangan maging prangka tayo.
Ay. Ay.
Tsaka, gusto ko yung may mga nanggigigil talaga sa akin na, ayun na naman siya, magsasalita na naman siya.
Ayan. Yan magtatagal.
Magpakatot...
Diyan ka magtatagal, Mi.
Mm, kasi ang sabi ni Kuya, magpakatotoo. So, Kuya, baka ako na to.
Hello. Pasok mo na ako?
Pasok mo na ako, wag ka nang mahiya.
Eh, paalam ko na sa katabi mo.
Hi, ah, papasok ako sa bahay ni Kuya.
Hindi, papasok din ako doon, kuya. Kailangan mo ng taga-tagay doon.
Ay, tanggero. <laughs> Tanggero kailangan ni kuya sa loob eh.
Diba, di mo pa nakikita si kuya.
Hindi pa.
Kami, nagkita na.
Nagtagay na kayo?
Oo. Kahapon.
Nakita mo na si Kuya? Nakainom din?
Oo, ano pala si kuya? May something.
Ay, something.
May something na pagtingin sa akin. Kaya ako lang inaya niya nun eh.
Ay, eh wala magiging housemate pala siya. Papayagan mo siya kung 3 months siya mawawala. 100 days yun eh.
Okay lang.
Ay, 100 days yun.
100 days ba yun? Oo.
Walang labasan, walang upload dabi, walang upload.
Kung makakapasok po si Togo, hindi na po ako sasama para malaya po ako dito sa labas, kuya.
Ako din. Hindi rin ako papayag na wala siya sa loob.
Kuya, ako na lang po ang kunin niyo sa loob. Siya po ang huwag niyong papasukin.
Oh, yeah. Huwag mo siya papasukin.
Nang wala ikaw.
Nawala ako.
Hindi.
Ay!
Kailangan po isa lang sa amin para maging patas sa laban.
Kailangan dalawa kami.
Kasi bawal yun. Sasabihin ni Big, wala.
Pwede yun.
May kampihan eka kayo.
Bakit? Oh, baka isipin ng mga tao, oh, tingnan mo, pinasok ni kuya yung dalawa na yan. Di ba magjowa yan? Eh, bawal yun dun.
Eh paano ko di makahanap si Togo ng bagong love team?
Okay lang.
Ay.
Ayoko.
Oh.
Ayaw niyo. Ay, mo talaga pag-ibig niya sa'yo, Howie.
Para kang ta- pumasok ka na. Kuya, kuhanin mo na to. Hindi na ako...
Kailangan natin ng pera.
Kailangan natin ng pera.
Hindi, ikaw, kahit ikaw na lang pumasok. Eh, ang role ko lang naman doon, mag-inom kami ni Kuya.
Uy, eh. Inuman ni Kuya. Eh, ito maganda.
Hindi. Kailangan na ito ang ipasok. Baka may gawin ka babalaghan dito sa labas. Ikaw ang pumasok sa bahay ni
Ah.
Hindi!
Kuya. Hindi ako papasok.
Ako yung magsabi.
Ayoko. Nag-overthink na agad ako.
Ako yung, pa- ako yung papalit kay Kuya.
Ayoko! <laughs>
Oy.
Ading, kumain ka na.
Oy. Hindi, hindi. And then, paano tayo magtawag sa bahay? Magkakain na?
Let's eat! Food is ready!
Yeah, ay, kailangan mo na ganyan, Kuya. Thank you, guys. Sana makapasok kayo sa PBB, 1 million yun.
Siya lang, siya lang.
Siya lang.
Tsaka may kotse yun, tsaka magkakakontract na kayo sa ABS. Wow!
Tapos makikilala ko sa buong mundo. Tapos magkakaroon na ako ng iba.
Ayun.
Makakapartner ko sila. Ah!
James Reid.
Ah!
Oh.
Ako sa nila na din.
<laughs> Nadine.
Na demonyo. Demonyo ako sa'yo.
Day. Day. Day! Kanina pa kita hinahanap eh.
Ah.
May tatanong ako sa'yo.
Anong tanong? Wag lang math.
Ano, walang sagot. Charot, hindi. Anong tanong ko sa'yo?
Ah.
Bakit sa palagay mo dapat makapasok ka sa bahay ni Kuya? Kasi uso ngayon yung PBB online audition eh.
Ah, ka ba?
Oh, Pinoy Big Brother. So sa tingin mo?
Uy, baka ito na yung tayo na.
Yes, mali mo, ito na yun, oh.
Ah, sige. Seryoso to ah. Ah, gusto ko pong pumasok sa bahay ni Kuya. Pag sa labas, papasok eh.
sa parking ka lang pala ng bahay ni Kuya.
Gusto ko pong pumasok sa bahay ni Kuya kasi parang kailangan na din ulit ng panibagong representative ng mga Bisaya. Ah, at gusto ko ding sumunod sa yapak ni Melay.
Wow! Ay, gusto mo ng yapak?
Yes! Go, Johnny. Ay, di.
Apakan mo na to, Melay!
Hindi.
Ay.
Ano, ga- ano sabi ni, Dan, ni ano doon ni Melay doon?
Sa movie, yung Exorcist, Go, Danny!
Yes, oo. Johnny.
Go, Danny!
Go, Johnny.
To the left.
Gusto mo rin si Danny, uy!
Ano yun? Kam, ano mukha kang bisong?
O, mukha kang bisong.
Ano, katabi ng...
Gilid sa kigul-kigul.
Ayoko na sabihin yung meaning na nakakahiya. <laughs> so, yun lang, Day. Eh, paano si Chris pag pumasok ka?
Bahala siya sa buhay niya. Iniwan niya nga ako sa Boracay.
Ay, sa bagay, nag-Boracay nga siya.
Kaya kuya, kunin mo na ako.
Hindi na ba? Kuya? Ay!
Hindi, hindi. Hindi ko, Ni Kuya. Sino ba yung Kuya?
Ay, Big Brother.
Oo, ni Big Brother.
Ay, go Danny!
Done.
Go, go Danny!
Ay, perfect!
Ay, sakto-sakto pala. Ate Mitch, may tanong ako sa'yo.
Ano yan?
Eh kasi, syempre tayo-tayo nandito dito eh. May tatanong ako sa'yo, ito, prangka din kasi ito si Ate Mitch eh.
Ah.
Ate Mitch, kunyari, ano, papasok tayo sa, ano, halim, ay, halim, ay, gagalit yung ano, nagagalit naman yung ano, speaking English ko friend.
Halimbawa,
Hindi, ate, kunyari, di ba, papasok ka sa bahay ni Kuya. Kasi uso ngayon yung ano, eh, PBB online audition.
Hmm.
O sa palagay mo, bakit ikaw yung karapat dapat pumasok sa bahay ni Kuya?
Ah, kasi marami kaming bayarin, maraming hulugin katulad ng home credit, na nakapangalan sa akin na kinukuha ni Kiling.
Ay, si Kiling yon. Ay!
alam ko na para magtatago siya.
Oh.
Gagawin, gagawin mo taguan yon?
Hindi!
<laughs> Oo, oo. Kasi paano, paano pag ang weekly tas eh, Mitch, meron kang bisitang papasok.
Oh, 'di ba? Oh. Ayun.
Akala niya pamilya, mga anak niya, ano.
Iyak iyak siya.
Maya maya, nagulat siya, pumasok mga nakapula.
Yun pala. Naniningil na pala.
Ma- ah, Bebe Mig, nasa po yung hulog niyo ngayong buwan? <laughs> Diyos ko, pumasok si Bebe Mig para lang magtago sa home credit. <laughs> Alin ba di?
Tapos naman tanong mo kay Bebe Mitch.
Mm. Ano yun?
Ibabalik ko yung tanong mo sa amin.
Ay.
Eh, ba- bakit ka dapat dapat ka?
Sa PBB.
Oo.
Wala, magbabakla-bakla sa loob. <laughs> Dati kasi ang ano ko, ang motto ko, matulog na lang kaysa magbakla-baklaan. Ngayon hindi, magbakla-baklaan na lang, kasaing akong konti.
Oo.
Tsaka kailangan niya ng tamad. Kailangan niya ng tamad.
Oo, oo. Eh, di ka tamad eh.
Magtatamad-tamaran ako. Doon ako magpapahinga ngayon sa loob.
Ah.
Ngayon guys, magtatamad-tamaran ako para may away.
Ah. Ah.
Kahit marunong ako magsaing, hindi ako magsasaing. Kasi syempre, pagka nagsaing ka, sumunod ka, walang issue.
Ah. Oo.
O, edi sabihin ko, no. Oh!
Ah.
Ngayon, mag magpapasok ka sa confession room.
Oo.
Sasabihin niyan, kasi kuya si...
Ako yon.
Ayan.
Ha?
At ako yon.
An ano, ano sabi mo kay kuya?
Nak-
Kakatok ka sa pinto.
Kuma...
Oh.
Kuya si Bessang po nanlalamang lahat po kami may ginagawa. Siya po ang magsasaing, ayaw po niya magsaing.
Ay, ako rin, papasok din ako sa bahay ni kuya.
Ayan.
Sa confession room.
Kunyari, nagpagitna ka.
Kuya, kasi ganito po, si Ading po kasi, nagmamaldita po kay Besa, kaya tinamad pong magsaing. Ngayon po si Besa, ang dami po sinasabi sa akin, si Ading daw, di daw makita paggabi.
Maganda yan. Tapos ang ending niyan, ikaw ang...
O, di ba? Tatanggalin.
Hindi, ang maganda yan, hindi ikaw ang magtatagal kasi ikaw yung nagpakatotoo.
o, di ba?
Nagpakatotoo sumira ng gano'n. <laughs> Maiba ka. Kaya kuya ko ako sa'yo, kumuha ka ng limang housemate galing sa teambugok. Promise, iba to. Mag kami na yon, kami na yon.
Kami na yon.